Hey, what's up? <laughs> What's up? So yan po yung isda, ano, binigay ni magandang morning po sa ating lahat sa mapagpalang umaga. Tayo po ngayon ay nagpi-prepare at ay magtatanim tayo ng sitaw. Dahil umulan po ka na isang araw, ano? At ngayon at kanina naman ay nakapag-harvest tayo ng kunting gulay, talong, at saka sitaw. Kunting sitaw, kunting talong. Okay na. May pangkonsumo na tayo. At over kuha na naman ang ating talong, over, sobra. Kaya medyo mura ngayon, mura. Ay, ako, kapag overproduction talaga ang mga gulay-gulay ay talagang nagmumura-mura. So, bagong ligo tayo para fresh yung ating gulay. <laughs> Fresh yung ating gulay. So, tara mga kalingap, tayo mag-tanim-tanim. Yan, medyo mainit na kasi ayan, nag-deliver pa tayo. Tanim, ano? Dito lang po sa gilid ng ating kubo. Ayan. So, ito kainaman dito, no? Yung garden mo ay nasa gilid na ng kubo. Kaya, ayan, marami tayong plano dito. At sana ay mga pangyayari, mapangyayari, no? Tayo papalarin sa ating mga produkto. Gamitin natin pang maintenance o pang labor. Unti-unti sa ating kubo at sa ating paligid. Tara! Ay magtanim. Tayo nakaprepare na. Ayan, nandito yung ating sitaw. Ayan. Halo po yan, ano? Bumili tayo tapos yung ating dating gulay. Gulay, dila gulay. Dito tayo magsimula. Iiwan natin yung isang plat dito. Dito iiwan natin. Kasi may plano ako dito ay. Isang plat na yan iiwan ko. Dito tayo magtanim ngayon. Alright. Dito natin ilagay sa taas, no? Hindi mismo sa kanal. Kasi baka dumating ang tag-ulan, abutin tayo ng tag-ulan. Dalawa lang.
Ayan, natapos natin magtanim ng dito, sitaw. At meron pa rin natira pero hindi pa rin natin pinol, no? Itong inararo na to. At sisingitan natin ng okra naman. Tapos kalabasa dito sa gitna. Kasi yung ating okra ay konti lang. So ito, tatanim natin ngayon yung okra. Okra or lady fingers. Okay, tara. Ay, ay.
Ito lang to. Hindi tayo magsimula sa dulo. Sa dulo ng walang hanggan. Dito na po ako magtanim, no? Ng yan. Ng gulay. Kasi dito kasi iba ang kalami dito. Yan. Kailangan natin na maluwaan kasi malapad. Kaya okay siya. Maganda ang space. Mainit na. So kailangan natin magpahinga naman. At ito nga, nagluluto na tayo ng ating pagkain. Pagkain, luluto na tayo. Malaki-laking kwanto. At ito nga ay mayroong dumating na foreigner, no? Pipitas daw siya ng tawag dito, gulay. Hey, what's up? <laughs> What's up? Ay, what are you picking there, ha? <laughs> Ha? Ay, Tagalog pala ito.
Hingi ako ng kangkong mo.
Oh, sige, sige. At libre po yan.
Pakain ko lang sa mga anak ko. Sir to.
Oh. Ayan, oh, gumanda-ganda nga sila dahil umulan eh.
Buti nga, nangumulan dito, no?
Oo, doon sa kamusta sa Puerto?
Walang ulan doon.
Oh?
Wala.
Oh, at least maganda rito inulan.
Kaya kagabi, nag-ambon lang pero saglit. Nakabasa ng lupa.
Oh, sige oh. Ay, ito pala nga, may bisita tayo. Ito pala si Kwan, ano, si Bayaw. Kumusta, Bayaw?
Basta, okay lang.
Okay lang.
Ito, kuha ko ng kangkong.
Ayos. Sige oh, pagkakataon nyo na yan at mag-harvest kayo na mag-harvest.
Ibawasan na natin yung kangkong ni Bayaw.
Oo.
Kulang na.
Gulang na. At ito nga, pinapabulaklak ko na to.
Hindi na pala ito binibenta.
Oh. Tingnan ko kung mubra.
Kaya nga. Bulaklak na eh.
Oo.
Kulang na.
Wala na to, pinabayaan ko na to. Pati na to.
Kala ko nga eh, binibenta mo. Ito yung okra mo.
Magkukuha na ulit ako kasi walang kuhan. Magdala ang bumibili.
Itong okra mo, may mga bunga na?
Wala pa.
Ay, bago pa lang nag-ano.
Oo.
Ano yung bunga.
Doon sa kabila meron.
Saan?
Doon. Pero ito marami oh. Okra oh.
Ah, yan oh.
Oh. Grabe ang kapal eh oh. Pero sana.
Kailan nagulan? Kagabi lang?
Oo, kahapon. Mga alas 3 na rin yata yun, umulan.
Ah, hapon.
Oo. Ang init na naman.
Talaga sa Puerto, wala. Sa bayan, wala.
Wala talaga. Pero ang bilis na natuyo oh.
Ah, init din.
Oo, grabe. Bumawi na naman ang init. Ang ganda ng bulaklak oh.
Kaliwa po. Nakakaliwa na po. Hindi ako maibigay sa subukan.
Doon oh, meron doon.
Yung?
Eh, doon kayo kumuha ba?
Nagabunga na yun doon?
Oo, meron na.
Hindi ka nag-supply doon sa gusto? Ayo?
Kaya nga, nagabigay ngayon.
Eh, sila.
Ah,
Kasi sitaw ko mahina pa.
Ito pa oh. Mga talong oh.
Dagdagan ko pa ito?
Oo, dagdagan nyo. Naka.
Hindi, ito na lang. Ito mga ano.
Ayan, nakita niyo na po.
Sige, dagdagan ko na lang.
Yan, sa tabi niya po mismo. Yan, yan, pasukin niyo po ma'am hanggang doon po sa dulo.
Nagmura, no? Biglaan.
Bigla na.
Pasensya na, anak, tricycle ata kayo, medyo mahirap po
Ay, yung okra, mahal-mahal pa.
Oo.
Bukas na tayo mag-okra.
yung Name, boy?
Eh.
I'm Chocho!
Your Toto?
Yeah.
Toto what?
Chucho.
Chocho!
Chucho.
Chan?
Eh.
Chocho!
Wow. You're so handsome, boy.
Yeah.
In Tagalog, Toto.
Dos, dos.
<laughs> Ito nga, oh, buti nga may babae ka nito, babae, no?
Panakaw pa rin kami ng ano, ng talong.
Oo.
Man? Yan.
Sinigang.
Init na.
Yung kanilang, ayan, na harvest.
Yan muna.
2 kilo.
Ay, hindi mo pinakita ito.
It is a free harvest.
<laughs>
Wala itong bayad,
Mar.
Free harvest.
guys.
Mar, ito hindi
Ayan.
Yeah, ganyan po
mo
Yan.
kabait si
nakita.
Ah, at
COCOMARTY.
Ah, ito po.
saka yan, yan.
Thank you, thank you. Sa blessing.
Oo.
Ito pa.
Ha?
Ayan, daing saka dilis.
Daing, dilis.
Kaya if you want to get a free gulay, punta lang kayo dito kay COCOMARTY sa Palawan.
Ayan. Pick and pay, no? Sabi nila.
Free na free talaga to, guys.
<laughs>
Sinasabi ko sa inyo.
Libre kuha.
Libre kiwa.
Libre kuha.
Alis bayad. <laughs>
Libre kuha.
Yung kanilang take out, ano? Isang sako din, ha? Ah, magaan din. Oh, ayos. Oh, ano, tuloy na kayo.
Okay.
Eh, kuhan mo na lang ako kay, ano, kay mother. Ayan, kumusta na lang.
Kumusta na lang. Thank you, Bayaw.
Oo.
O, hindi magpasalamat yun.
Aba.
Oy!
Sa naghaharap sa kanya.
Happy, happy birthday pala, no? Birthday pala niya, kailan to?
Sino?
16.
Ah, 16.
Mother.
<laughs>
Ah, si ay, oh, 60 na.
Oo.
Ay, ano yun, Luigi?
16. 80 na. 80 na siya.
16.
Sa 16 ang birthday niya, bago 80 na siya.
Ah, 18, grabe, ano? Oo.
Sarado 80.
Kaya ano nga namin, plano namin, bilhan na ng cake.
Okay.
Lagyan na ng ET.
Oo.
Diba?
Sino?
<laughs> Oo.
Si mother?
Si Mother.
80.
Sa ulitin.
Ayan.
Abangan namin yan, ha?
<laughs> Sige.
Abangan.
Kami, ha?
Abangan nyo.
Kami, manonood kami.
Oo. Ayan. Salamat ha.
Sige.
Salamat sa suporta pala, no?
Okay.
Yes
Ayan.
Thank you, thank you.
naman.
Manonood kami doon.
Oo, salamat.
Kasi, ano, si Mother yan, mahilig talaga manood.
Oo nga. Sa mga silent viewers na tinatawag nila, no? Thank you.
Basta pag COCOMARTY na yan, pero pukpukan na kami doon sa mga harap ng TV.
<laughs> Yes. Thank you.
Yung foreigner sa nang inaabangan namin eh. Kaso lang, kinabukasan pa eh. After 10 days, babalik kami rito kasi kolektahin namin yung ano.
Ulit na kami ulit ng gulay daw sa ulit.
<laughs>
Huwag ka ng kangkong.
Ah, yeah, pwede.
Nagulayan ni COCOMARTY.
Oo.
Balik kami ito eh. Kolektahin namin na rin yung pinamigay niya. Yo, salamat ah!
Yeah, salamat.
Thank you, Mark.
Okay.
Kami.
Wala, lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan. Kaya yung bibi, gustong gusto niya magpaulan, oh. Yung pawan. Oh, ayaw umalis, magpapaulan talaga, oh. Hindi naman siya sumilong dito. Sa ilalim. Ayaw niyang sumilong. Gusto niya ay magpakabasa. So, lakas ng ulan, mga kalingap. Pa tayo tapos sa magtanim dyan, oh. Biglang lumakas din ang ulan. At mayroon na punla dyan na talong. Sinulang buwan natin, baka pasukin kasi ng manok.
So, patilain na lang natin ang ulan bago tayo magtanim ulit. Lakas ng ulan, no? Ayan, talagang basang-basa na, no? Basang-basa ng ating tanim. At saka ito rin yung ating bisita, si Bilas. Si Bilas, si Bayaw. At kanyang misis. Biglang ulan.
Half hours later.
At pagkatapos na ilang oras na ulan at tumigil na po ang ulan, tuloy tayo sa ating pagtatanim. At natapos na rin tayong nakakain. Umalis na rin yung ating bisita, sila Bayaw. Nakapagdala sila ng gulay. So, tumila ang ulan, tayo po yung tatanim ulit. So, basa ang lupa ngayon, basang-basa ang lupa. Kumusta na kayo yung mais dito? Oh, wala, walang tumubo ah. At ang mga uwak ay tumutunog. Ayun, oh. Oh. Uy, Makati. Tingnan nga natin yung sitaw natin dito. Oh, wala man, wala man. Wala man umatake. Walang umataking unggoy. Ayos natin to. Ano kayang prutas to, no? Mahina pa rin ang ulan, no? Kung ulan na malakas na umabot ng isang oras ay isang araw ay sigurado po yan, no? Yung ating sapa dito ay mapupuno din.
Basang-basa ang lupa. Uy! Wala, yung ating talong ay okra. Oh. Kalimutan ko ay. <laughs> Ay, hindi na tayo nag-jacket, no? Hindi na tayo nag-uniform. Ay, sana tumubo lahat ang ating okra. Tumubo kayo lahat. Ambon. Maya-maya na lang tayo ulit magtanim. Mahirap rin. Mahirap magkasakit. Kunin natin yung jacket, yung ating uniform, para hindi masyadong mabasa yung ating katawan ng ulan. Ano naman? Ayun, alright. Umulan na naman. So mamaya na lang tayo tuloy ang ating pagtatanim ulit. Ay, nakapagsimula na tayo ulit ay. Biglang umulan. Mukhang madilim-dilim pa oh. Baka bukas na tutuyo ko na. Kailangan natin maitanim yung okra dahil nababad na ng ulan. Pagkatapos ng ilang oras o isang oras siguro yun na ulan, at tumila ulit ang ulan. Tingnan niyo yung kalangitan o ang okwan pala, ano, bundok. Ang yung ulap doon, oh. Wow, nang baba ng ang baba, ang babaw. Ang baba ng ulap. <laughs> Ano ba yan? Ang baba ng ulap. Ha, ayun oh. At naistakan din ng tubig yung ating kwan dito oh. Yun. Ibig sabihin malakas talaga ang ulan, no? Matagal-tagal din ang ulan. Limiwanag po dito. So Tuloy ulit tayo sa ating pagtatanim dito. Uy, natumba yung aking patandaan dun ah. Natumba. Yung aking palatandaan. Uy, kumusta kayo yung aking mga papaya? Ang daming mga lalaking mga papaya kaya pinagpuputol ko. Ito yung ating binubulok, ano? Nabubulok yan. Yan, may mga tae ng dumi ng kambing. Dito. Sa linya na to. At ito, wala na. Ito na lang.
Alright, so wala na. Dito sa ating lagayan. Yung ating buta ay ang bigat. So, yan. Kunting kaalaman lang po, ano. Ang tao ay nagka-cause of erosion din, ano. So, ano ba yung tawag doon? <laughs> Dahilan din ng erosion, ano. Erosion is, ayan, soil transfer to another, no? <laughs> Ewan ko, basta yun na yun. Ayan, may naalala pa ako nung aking elementary, ano? Erosion. Ayan. Ayan. Kaya tao. Yun. Eh, tanda na doon tayo nag-stop, ano? Doon natapos yung okra. Kunti lang yung okra natin. Kunti lang yung binhi natin. Hindi natin kasi natanim na natin ng mga nakaraan doon sa mga gilid-gilid. So itong may natitira ditong tawag dito sitaw ay tatanim na natin ulit dito. Kung saan tayo nag-stop kanina dito. Yung tanda, oh. Oh. So natanim na natin yan. Ay, ito pala walang tanim. Oh, ito natin, ito yung tanda kanina, no? Yung kulay green na yun, sa drinks. So ito ay natamnan natin lahat. Ayun, oh. So yan po yung isda, ano, binigay ni Bro Boy Palawan Fishing TV, oh. Ang laki. Bro! Grabe, ang laki ng huli mo na to, ah. Oh, sauce! Grabe, ang laki. Ilang kiloin kaya to? Ito, sakto may timbangan tayo dito, ano? Titimbangin nga natin kung magkano. O ilang kilo pala. Baka 50 kilos to, ah. <laughs> 50 kilos.
Lipad ang purulan ko dyan eh.
Oh, lipad. Oh, ginulat ka na naman. Oh, yan, oh, sakto, ha. Ayun, oh. Kiluan ni COCOMARTY, oh. Oho, lagay natin.
Wala akong kiluhan sa bahay, sira na eh.
Grabe. So, yan oh, yan ang kilo. Oh. Oh. 2 kilo, bro, ah.
2 kilo?
Oo.
<laughs>
Grabe. Ay, sus! Ay, grabe din na. Nilalantakan nyo na, 2 kilo. Umabot po ng 2 kilo. Grabe, oh,
Grabe kasi yung pinatinda ko kanina.
Oh.
Pag 50 lang ang isang piraso.
Oh, grabe ah.
Mga 8 grams pala yun, 50 pesos lang.
Dalawang kilo.
Grabe tsamba nila.
Grabe. Ayos. Thank you bro ha.
Oo.
Ay, grabe. Makakakain na naman tayo ng fresh na isda. Ayan. Ang laki talaga oh. So, iprito natin. Tapos yung ulo gawin natin sinigang. Yan. Boy Palawan, no? Salamat bro ha.
Okay bro.
Yan.
Nag-i-edit pa.
Mag-edit. I-edit na naman ngayong oras na to, no? Pag-i-edit.
Abangan nyo, ma-upload ko mamaya.
Oh, eh, ano, yung upload yung panghuli mo sa mga isda na to? Okay. Wow, ang laki. Grabe. Mamarinate natin. Para masaya. Oh, dami oh. Ang dami, ang laki.
Paano hindi mapigilan ng pagdami?
So yan po ang ating tulingan. Atin po ngay pinrito, no? Tapos yung ulo ay ating sinigang. So thank you, thank you sa lahat. Goodbye. Ay, goodbye. Thank you, thank you sa lahat. God bless po sa ating lahat. Ayan, bye-bye muna. Pansamantala, ingat tayo lahat. And shout out Team Kalingap. Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab. Bye bye bye. Ingat, ingat.